Grabe. Star. Disgrasya lamet, disgrasya. Diyan sa may akatala disgrasya to may inaniman.
Pinagtulungang hugutin ng mga residente at pulis ang apat na sakay ng truck na ito na naipit. Ito'y matapos bumangga ang kanilang sinasakyan sa kasalubong na bus pasado alas 11 ng gabi kahapon September 18 sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Bued, Calasiao, Pangasinan.
Grabe. Five star.
Sa investigasyon ng PNP, papuntang Santa Barbara ang truck habang papuntang Dagupan City naman ang bus nang maganap ang insidente.
Meron siyang inovertaken na motor, then nakuha niya yung linya ng bus at doon po nagkaroon ng head-on collision. Sakto naman nandun naman na yung five-star bus at doon po nagkabangga po sila dun sa lane ng five-star bus po.
Sakay ng truck ang isang pamilya. Sa videong ito, nahugot na buhay ang 3 taong gulang na batang lalaki. Sunod pang nahugot ang ama nito na driver ng truck at ang ina at kapatid nitong 8 taong gulang na babae, pero idineklara silang tatlo na dead on arrival.
Naipit po sila. So agad naman na narespondihan together with the MDRRMO at saka mga BFP and other force multiplier. Nakuha po sila dun sa, na-retrieve po sila dun sa sasakyan at naitap po sa ospital. Kaya lang, sa kasamang palad na binuhay po ng buhay. Dead on arrival po yung tatlo.
Sa kasalukuyan ay nagpapagaling pa sa pagamutan ang 3 taong gulang na bata. 7 naman ang sugatan na sakay ng bus, kabilang na ang 44 anyos na lalaking driver.
Sa part po naman ng five-star bus, yung driver po is nagtamo rin ng injuries sa kanyang iba't ibang bahagi ng katawan at saka mayroon din pong mga pasaheros na nagkaroon din po ng mga minor injuries.
Dagdag pa ng PNP, accident-prone area daw ang lugar lalo na tuwing gabi. Nagpapatuloy pa hanggang ngayon ang investigasyon ng mga pulis sa insidente. Vanessa Bugtong, RNG News.